Ang lugar na sinusuri ni Ka-TH ay malapit sa isang old creek o lumang sapa. At ayon sa kanya ay meron daw kasaysayan ang naturang lugar na ito kung saan ay may napadaan dito noon na isang grupo ng mga sundalong Hapon. Ito ang siyang dahilan kung bakit nagkaroon ng interes si Ka-TH na galugarin ito at maghanap ng posibleng mga marka. Sa paggalugad ni Ka-TH ay meron siyang naengkwentro na isang batong malapit lamang sa gilid na bahagi ng lumang sapa. Medyo may kalakihan ang sukat nito at wala namang kakaiba sa itsura nito. Ngunit nang sinuri ni Ka-TH ng mabuti ang mga bahagi nito ay meron siyang natuklasang mga nakaukit na marka. Base sa kanyang sariling pananaw, ang mga nakaukit na markang ito na kanyang nakita ay walang dudang man-made o gawa sa kamay ng tao. Ngunit dahil sa hindi naman talaga siya isang bihasang treasure hunter, ay kinuhanan na lamang niya ito ng larawan para ipasuri ito. Ang larawan na ating nakikita dito ay ang aktwal na kuha ni Ka-TH sa kanyang natuklasang mga nakaukit na marka sa ibabaw ng isang malaking bato. Nakikita natin dito na ito ay binubuo ng dalawang simbolo. Ang nandito sa ating bandang kaliwa ay isang simpleng arrowhead. Samantala, ang nandito naman sa ating bandang kanan ay isang nakaukit na linyang may kasamang tuldok. Ngayon, ang tanong ni Ka-TH ay kung ano ang aking masasabi sa kanyang natagpuang nakaukit na marka dito. Maliban dito ay kung ano ang aking magiging pagbasa sa kahulugan ng mga ito. Ang nakaukit na mahabang linya na may kasamang tuldok. Bago ang lahat ay masasabi ko na ang natagpuang nakaukit na marka dito ni Ka-TH sa ibabaw ng malaking bato na ito ay masasabi ko na man-made o lehitimong gawa sa kamay ng tao. Sa madaling salita, ako ay sang-ayon sa pananaw ni Ka-TH na ito ay isang lehitimong marka. Ngayon ay umpisahan natin sa nakaukit na simbolo dito sa ating bandang kanan kung saan ay binubuo ng isang mahabang linya na may kasamang tuldok sa isang dulo na bahagi nito.
Ang masasabi ko ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Kaya maaaring may mga ka-treasure hunters tayo dito na may ibang pananaw naman sa kahulugan nito. Kung isa kayo sa mga ito ay maaari ninyo itong ibahagi sa pamamagitan ng komento sa ibaba. Para sa akin, ang aking naging pagbasa sa tugmang kahulugan nito ay tumutukoy ito mismo sa ilalim ng malaking batong kinalalagyan ng mga nakaukit na markang ito. Sa madaling salita, ang basa ko sa mahabang linya na ito ay under o ilalim ng naturang bato na ito. Pagdating naman sa kasama nitong tuldok na nasa isang dulo na bahagi nito, ay ito naman ang siyang kumakatawan sa nakabaong deposito sa ilalim nito. Ito ay sadyang nasa dulo na bahagi nito dahil sa nagpapahiwatig ito na ang deposito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi nito at hindi sa direktang ilalim. Ang nakaukit na arrowhead. Ngayon at alam na natin na ang deposito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi ng naturang malaking bato. Paano naman natin tutukuyin ito? Ang kasagutan sa tanong na ito ay sa pamamagitan naman ng nakaukit na arrowhead. Ang nakaukit na arrowhead ay isa itong pointer at sa tingin ko ay alam naman natin sigurong lahat ang ibig sabihin nito. Ito na mismo ang siyang nagbibigay ng palatandaan sa gilid na bahagi ng naturang malaking bato kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Kaya sa madaling salita ay dito tayo magsisimulang maghukay. Ang masasabi ko kay ka-TH. Isa nga itong man-made o lehitimong marka, kaya masasabi ko na isa itong magandang proyekto. Maliban dito ay madali lamang itong kunin sapagkat hindi naman gaanong kalakihan ang laman nito dahil sa napadaan lamang ang mga sundalong Hapon sa lugar na ito. Ibig sabihin ay naging mabilis ang kanilang paraan sa pagtago ng deposito. Ngayon, ang deposito ay nakabaon sa isang gilid ng malaking batong ito na kinalalagyan mismo ng mga nakaukit na markang ito. Hindi ito nakabaon sa loob ng malaking bato na ito, kaya hindi natin ito kailangang basagin. At hindi na rin nakabaon ng direkta sa ilalim nito ang deposito.
Ang gilid kung saan nakabaon ang deposito ay kung saan tumapat ang patulis na ulo ng arrowhead na marka. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.